3 p.m. na guys, and ito yung mga dumating na parcel today. Bali, tatlong delivery ang nangyari <laughs> today. Kanina pagtawag ni Kuya sa akin, sinabihan niya kaagad ako na 10 parcel daw yung kukunin ko. Kaya naman, nagamit ko agad tong IKEA na bag namin. Dinala ko siya kasi alam ko mahirapan akong buhatin. And sakto naman, ito nag-deliver ng tatlong parcel na nasa harapan ng bag. Dumating din siya. Kaya sabay-sabay kong binuhat yan guys, paakyat ng bahay. And ito namang isang nakalagay na fragile. Yan yung unang-unang dumating na parcel today. And hindi ko pa tinatanggal sa bag ito, pero tanggalin ko na rin siya. Then mamaya, i-unboxing namin ni Daddy yan. And tignan ko guys kung mapapakita ko sa inyo yung pag-unboxing namin. Kasi some of you na-enjoy yung pag-unboxing namin. Yan lahat yung parcel guys. Tinanggal ko na siya dun sa bag. Total of 14 pieces siya. Mag-unboxing na tayo guys ng mga parcels. Ito yung first one. Ito yung isa na naman sa pinakasulit na nabili ko. Matutuwa kayo sa laman nito. Gamit sa kusina. Panggamit sa kusina. And sobrang sulit ito. Panabuksan ni Daddy, tsaka ako explain sa inyo kung ano siya. Kung bakit siya napakasulit. 9 o'clock na guys. <laughs> Yun, isa-isa. Lumalabas na. Ay, ang galing. Natakot ako dito guys. Ang tagal nito bago dineliver. Kailan pa to pinurchase? Parang September 6 pa. And ngayon lang siya dumating. Pre-order kasi siya. Ayan na, <laughs> first one. Nakita mo, mahal. Ayan siya, Lorelin Soy Sauce. Isa pa lang yan, guys. 5 yan na soy sauce.
Oh, may tablet sa loob.
<laughs> Wow! Sulit talaga pala yan. 5 soy sauce to guys, and 5 vinegar na Lorelin yung brand. And 59 pesos ko lang yan nabili guys.
Pakita muna natin walang ano lahat.
O, ilabas mo muna bago mo tanggalin isa-isa. And ayun na nga, 59 pesos lang to. Diba? Sobrang sulit. Saka makabili ng 10 piraso <laughs> ng 59 pesos na suka at toyo. Free shipping kasi to. And nagamitan ko pa siya ng 150 na voucher. Kaya naman super sulit talaga. Pero to, ang tagal nga lang dumating. Akala ko nga makakancel to eh. Kaya nakakatuwa na, ayan, dumating pa rin siya.
Okay na kahit. Stop mo na.
And naka-COD pa to.
Saka mo na ako magbukas. Gusto mo?
Tatayo mo, mahal. Ba't, baka naman, hindi, baka tumapon.
Hindi nalalaglag. Nalalaglag. Hindi kayang tanggalin mag-isa.
Ah. So, ayan, nakakatuwa yung packaging din niya, ha.
Pwede na yan.
Natakot ako dito kasi marami din nagpo-post na pagdating sa kanila, basag-basag or nag-leak na or tumapon.
Hindi ko kailangan i-proper Ay, kailangan.
Ito, nakaisa-isang bubble wrap naman siya. Maliban doon sa bigas ng Lazada ko na 399.75, tingin ko sa para sa pinakasulit.
Dahan-dahan, mapunit mo ha.
59 pesos. So, ayan guys, magbubukas muna sila. Isa-isa. Or gusto pa bang makita to? Na isa-isa nila <laughs> binubukas yung suka at yung toyo. So, Lawrence yung brand nito kasi siya lang yung nakitaan ko ng ganito kamura. Yun nga lang, sad to say, ngayon ay hindi na ito makukuha sa Shopee ng 70% off cap at 150 dahil ang grocery items nga ay hindi na included. Pero may iba pa rin mga included. Maghanap lang kayo sa mga live seller. So, ayun na guys, yung ating suka at toyo na 59 pesos. 5.90 each na lang ang isang bottle. Ang galing, no? Ay, salamat talaga Shopee. Next one naman guys.
Ay, ganyan din yung water bottle ng kaklase ko.
7 na to.
Oo.
Oo.
7 na pare-pareho lang to.
Ano sa Shopee din?
Ayan, malalaman nyo rin kung anong laman nito.
Papalit sa Shopee din.
Anong water bottle niya?
Shopee Kid din.
Yung katulad sa atin na maestro o yung katulad sa'yo na bago mo, anak?
Bago. Yung kulay black.
Yung color black. Anong color sa kanya?
White.
Tulad kay Achi.
Then, yung isa purple. Then yung isa.
Kala ko purple na si Achi.
Purple lang si Achi.
Sabi mo white.
Sabi ko yung katulad kay Achi na white, pero sa'yo na yun. Ayan ang laman niya. Yung straw, daddy check. Tapos yung pinakaloob, meron yan extra pa na ano eh. Yan. Yan yung kailangan i-check dyan. Ano expiration pala nitong Lawrence? September 2025 pa?
Expiration 2025.
Daddy, yung Lawrence, no?
2025.
Yung iba guys, di ko na papakita sa inyo. Papakita ko na siya mamaya pag nabuksan na lahat.
Shoot mo muna dito lahat ng iba kayo mga basura.
Kasi 7 insulated mug yan na dumating ngayon.
Yung mga plastic-plastic. Stop.
Ito pang fourth na insulated mug na to guys. And color white naman daw siya. Sabi ni Daddy. Inuubo si Kyle sobra. Nagsimula na naman si Shobe ng ubo. And si Kyle inuubo rin. Bukas bibili kami ng Berocca. Mas effective yun pag inuubo tong mga to. Magbe-Berocca na lang agad.
Pero magpepakwa ka mamaya. Para hindi ka masyado ubuhin pag natutulog.
Nagpepakwa na rin yan.
Pag natutulog.
Tingin ko nalagyan ko siya ng Vicks para makatulog.
Sa mata.
Kaya sapakin ko.
Sa mata. Lagyan mo fix sa mata.
Oo, sa mata.
Tulog yan, tinan mo.
Lagyan natin ng Vicks sa mata, tulog yan. Di ba yung nasabi ni ano?
Dokoy.
Oo, ni Jokoy, anak. Para daw makatulog ka, lagyan daw ng Vicks yung mata.
Baka lagyan ng plastic sa ulo, din mo. <laughs>
<laughs>
Green.
Tumbler number 5, green ulit.
Joke.
Ah, purple eh. <laughs> Anim lang naman yung color nito guys eh. Pink, purple, blue, white, black, at saka green. Yan lang ang color nitong insulated mug. Ito naman yung next one guys, yung favorite color ni Daddy.
Neon orange. Neon orange.
Ayan. Pink. Pink yan. Favorite color ni Daddy. Yan na water bottle man, mahal.
Kaso yung gusto ko yung ano, yung Barbie pink eh. Yun yung uso ngayon eh.
<laughs> May Barbie pink pa ba?
Yeah.
Ito na yung pang-pito. Anong color siya? Blue o pink? Ano, green din?
Green.
Mahal!
Anong kulay?
Anong color?
Pink.
Bahala kayong dalawa. Ayaw sabihin yung color. Pero tingin ko mukhang green.
Blue.
Green-minded.
Blue siya.
Pareho pala itsura nyo, no?
Orange ah.
Yung batang ikaw, ito yung batang daddy, tapos si daddy <laughs> nung lumaki. Pareho pala itsura nyo. Magkaiba lang color ng short ninyong dalawa. Kita nyo na ba? Paglaki ni Kyle at anong itsura niya? Ayan na si daddy. Ito naman next, guys. Puro mga pasador. Alam niyo pa ba kung ano yung pasador? Yung mga bata dyan, alam niyo pa ba kung ano yung pasador? So, ito yung para sa girls. Ang kanilang, ano, nire-request na bilhin ko. <laughs> Napkin! So, tatlo naman to. Tatlong parcel to na puro napkin. Etong Charmy.
Stop.
Palit daw sila ng roll. Si Kyle naman daw mag-unbox. Favorite niya kasi mag-unbox ng mga napkin. <laughs> Bakit gusto mo mag-unbox? <laughs> Yan, no?
Sa'yo na yan.
Saya ka ba? May napkin ka. <laughs> So, next one naman. Para ulit kay Daddy tsaka kay Kyle to eh. <laughs> Dahan-dahan ah.
Tear mo na lang dito. Tear mo na lang dito. Oh.
Tear mo na lang. Tapos saka mo i-open.
Yan. Pull. Tear open.
Uy, para sa ating lahat yan, no?
We.
Oo kaya, malalaman mo bakit para sa ating lahat yan. Panabuksan mo na.
Sira.
Ano to?
Ako na yan.
Oo, si Daddy na dapat yan. Ano yan? PH Care, Pempem Wash.
Hindi pa sa atin lahat yan.
Oo. Anong pinaghugas niyo ng ano nyo? Pat-pat nyo? Pempem Wash. <laughs> Pampaputi yan.
Stop.
Delicate white.
Isang kutsara.
Puputi na.
Ako gagawa.
Puputi na pag ginamit nyo yan. Tatlo yan, guys. Puro yan lang din. Sinusulit ko lang yung ano, 150 off pang nagamit ko dito.
Ako.
Ito na yung last parcel, guys.
Ako.
Kanina pinakita ko sa inyo, 14 yung dumating.
Fragile o fragile.
Pero may humabol pa.
Ako try ko.
Fragile eh.
Struggle.
Habang nagnanap ako kanina, may tumawag na rider.
Toto yan.
Nagising ako. Dahil syempre, nag-ring yung phone ko. And ayan, may delivery pa ulit pala ako. So, ito yung pang 15 na parcel for today. Dami, no? Dami for today.
Dahan-dahan ah.
Nagkasabay-sabay sila ng delivery.
Fragile yan. Fragile.
Oh, sabi ko na ba eh.
And yung talagang binibilan namin ng insulated mug, ang bilis mag-deliver nun.
Ba't yung mga ganito konti lang?
Ang ingatan nyo yan, para kay Shobe yan.
Mukhang,
Regalo kay Shobe yan.
ano to?
Huwag ganyan na.
Tsaka regalo ko rin sa'yo. Kasi ngayon, kakailanganin mo yan eh.
Ano to?
Wala ako. Tissue.
Tissue ano.
Oo, tissue.
Sa gaan na yan. Ako na.
Tissue ano. Kasi hindi niya kaya eh. Nahirapan siya magbukas eh. Kasi naaalangan siya eh. Naaalangan siya kung paano.
Pag nahiwa ka na, may sugat ka.
Oo, parang si Daddy.
Hindi. Naalaman ako dahil sa glass.
Nagbukas, hiwa din ang legs. Ayan, gayahin nyo to guys.
Yung last time.
Mabilis magbukas, mabilis din mahiwa. Ayan.
Sugat are for weak people.
Ha?
Bukas kaya, marami kaya kaming delivery.
Sugat is for weak people. Ang lalagyan ng ano.
Ah.
Ayan. Sabi, oh, tinan mo to, ang ganda. Baby, baby <laughs> tissue holder.
Okay na?
Ay, sana okay pa. Patingin. Oh, ayan na siya. Medium size na tissue holder to, guys. Para dun sa mga facial tissue. Pang sipon tissue ni Shobe. And para din yan kay Kyle. Para meron kami sa kwarto at saka meron din sa kwarto ng mga bata. Good morning, guys. And 6:30 na. Ngayon pa lang ako bumangon. Si Daddy lang naman kasi yung papasok today. And yung mga bata, online class lang sila. Ito ang kaganapan dito. Ito yung tsura ng dining table. Hanggang ngayon, alam niyo, hindi ko pa naaangat tong glass na to. Hindi talaga mabigyan ng time ni Daddy tulungan akong iangat yan. Hindi pwedeng ako yung mag-angat. Bawal ako magbuhat ng mabigat, guys. Ito pa rin yung center island. Hindi ko pa rin siya naliligpit, guys. Kasi pagkatapos kong mag-vlog, nag-edit naman ako. And then, pahinga kasi napuyat ako. Kailangan ko talaga magpahinga. Or else, naku, baka magkasakit ako. Yung iba, naligpit-ligpit ko na. Ito na lang titira dito. And yun, nandito, wala na. Naayos ko na yun. Yun yung mga unang inayos ko muna. Kaya may laman yung sink. Yung baon na ni Daddy yan kahapon. Magpe-prep lang muna ako ng pagkain ni Daddy, guys. And tonkatsu yung balak kong gawin. And yun na rin siguro ang lunch namin. Yun daw ang gusto ni Daddy eh. Ito na yung baon ni Daddy, guys. Pork katsudon lang ulit ngayon. And yun din ang lunch namin ng mga bata. Happy Friday, guys! Tapos na akong mag-tidy up ito sa kitchen, guys. And presenting! Wala nang laman itong area na to. Tinanggal ko na yung mga laman niya. Nahugasan ko na lahat ng mga bagong glass containers namin. Para ready na siya for next week. Lalo na ngayong weekend, magiging busy rin kami. Kaya hinugasan ko na to para pagdating ng Monday or kung Sunday ko makapag-meal prep ako, may magagamit na akong mga glass containers. And ayan, ang dami na niya. Ilan ba tong hinugasan ko? 14 pieces yung tong hinugasan ko na glass containers. Yung 3 partition, 2 partition siya na 1040 ml tsaka 700 ml. Plus yung ginamit ko kanina, yan, nahugasan ko na rin guys. Malinis na yung sink. And dito, wala nang laman pero iniwan ko yung ingredients para mamaya dun sa katsudon ko naman. Dahil mamayang lunch, hindi naman lulutuin ko para sa amin ng mga bata. Kaya iniwan ko na lang siya dyan para hindi ko na ulit kukunin pa mamaya. And ayan na dito guys, nakakatuwa kasi may isa na naman akong na-clear na counter. Ito na lang yung sunod na gagawin ko. Pero mamaya na siguro to, napapagod na ako. Actually, nahilo ako.
Nahilo ko dun sa ginawa kong paghuhugas sa pagluluto. Grabe yun lang, no? Ang init siguro na naman ngayon today. Ito, nabawasan ko na to. Bawasan ko na ng mogo-mogo. Narep ko na siya. Siguro ang maaayos ko kaagad dito yung bigas. Pwede ko nang itabi din yung bigas. May pwesto na yon. And di ko alam kung anong mga unang matatanggal ko dito para maipwesto ko na dun sa pantry. Hinahanap ko pa sila ng pwesto, guys. Alam niyo, sabi ko na sa inyo eh. Ito susunod na dilemma ko. Masaya ang problema to, ha. Pero ito susunod na problema ko talaga kung paano ko ito pepwesto lahat sa pantry. Ayan na guys ang ating kitchen. Mamaya na ulit magpapahinga muna ako. Nakapag-declutter na ako ng konti sa sala and konti na naman ang aayusin doon. Papahinga muna ako. And today din, kailangan ko kasing tapusin yung laundry namin. Dahil magiging busy talaga ang weekend na naman namin. Pakita ko pa sa inyo yung master's bedroom, guys. Dahil ito ang iniwan ng aking mga chikitings today. Online class sila today and late na sila gumising. And ayan, lahat sila iniwan ng kanilang mga higaan. And yes po, dito po natutulog yung mga bata kasama namin sa room. Tinatabi na namin sila actually. Sabi namin, doon na sila matulog sa study room. Pero ayaw nila. Gusto nila dito pa rin matulog. Siguro nasanay sila sa Mandaluyong na magkakasama kami tutulog sa kwarto. Mas komportable siguro sila na nandito kami. Sa amin ni Daddy okay lang kasi tipid din sa kuryente and at the same time, hindi rin ako aligaga sa gabi or nag-iisip na kung okay lang ba sila sa kwarto, lalo kapag hindi okay yung mga pakiramdam nila. At least babantayan ko sila palagi. Pero soon talaga, kailangan nilang umalis dito sa <laughs> kwarto namin. Kailangan namin masolo ng Daddy tong kwartong to. Pero sa totoo lang, kapag hindi sila natutulog dito, namimiss ko sila na dito sila natutulog sa kwarto. Hinahanap ko rin sila. Tsaka check ako ng check kung okay naman sila. Pakita ko lang sa inyo guys yung lahat ng unboxing nila Daddy kagabi. Hindi ko na siya nailatag para ipakita sa inyo lahat dahil nakapwesto na yung mga bata. Gabi na rin kasi noon, matutulog na rin kami halos. Ito na yung mga iniipon ko na tieso na insulated mug. So 7 yung dumating kahapon. And 123 ang isa niyan guys. Pag gumamit kayo ng voucher, nagagamit niyo ng 150 voucher. Ito naman yung pinaka nakakatuwang delivery kahapon. Itong Lawrence na suka at saka na toyo kasi 59 pesos lang yang 10 yan and 350 ml lang laman ng isang bottle. And then meron tayong 6 na Charmy, 65 pesos naman per 2 pieces itong Charmy na makuha ko. And then meron din akong feminine wash, yung PH Care. Tatlo yung dumating kahapon. And this one naman from 200, 198 pesos ko na lang siyang na-check out. Last but not the least, itong tissue holder. 94 pesos naman to, medium size. And dalawa na yon sa 94 pesos.
Pinapakita ko na agad siya sa inyo, tsaka sinasabi ko na yung presyo kasi kung hintayin ko pa na maipon ko ulit to, sayang naman kung gusto nyo ring itry na mag-check out sa Shopee. At least may mga idea kayo kung ano pa yung mga pwede nyo i-check out, tsaka ano yung mga pwede nyo paggamitan ng voucher. Lalo na kung kailangan nyo rin tong mga to. And naligpit ko na rin nga pala tong master's bedroom. Yun naman talagang papakita ko dapat. Pero siningit ko na rin tong pagpapakita ng mga in-unboxing namin kahapon. And mamaya ko na ayusin ulit to guys, itong mga nilatag ko sa table. Kasi babalik ko pa yung mga insulated mug sa mga box nila. Papahinga muna ako ng konti and then mamaya magkasalang din ako ng laundry. And mamaya lutuan din ng lunch ng mga bata dahil nandito sila ngayon and online class lang sila, eka day daw nila. Pahinga muna ako guys and see you later. Lunchtime na guys and ito na yung katsudon naman na ginawa ko para sa aming apat. Ito yung kay Kylie nag-umapaw kasi dalawang katsudon ang gusto niya. And sa amin naman ng mga girls, tag-iisa lang kami. And ako, mas konti yung rice na nilagay ko. Nagka-try ako mag-cut down ulit sa rice. Actually, hindi ako nag-rice before, pero ngayon nagre-rice ako. But nag-intermittent fasting pa rin naman ako. But mas okay sana kung talagang maiwasan kong kumain ng rice muna. Kasi itong katsudon, masarap sa rice talaga to guys. Ayun talaga ang pinipare dito, rice. Na-share ko na yung recipe nito kung paano gawin to guys. Balikan nyo na lang yung vlog na yun. Let's eat guys! Good evening guys! 7 p.m. na. And ito yung mga pinagkaabalahan ko rin. Nagtupi ako ng mga laundry namin. Ito pa nakita sa sampayan, hindi ko pa nagagawa. Kaya finold ko na. Yung mga undergarments, kanya-kanyang fold kami. Nag-fold si Kyle, si Kambal. Tapos ako nag-fold nun sa amin ni Daddy. Magtataka kayo, no? Dinner time pero nagpo-fold kami. Kasi umorder lang ako ng food guys. Pahinga ko sa kusina. Kasi may pa-promo ngayon si Food Panda. Yung code na Pizza Pie. Kaya umorder na lang kami sa SNR. 500 off yun guys. Kapag umorder ka sa Food Panda gamit yung code na Pizza Pie. And nasa 1-2 ang minimum spend. Ito yung mga parcel na dumating today. Total of 11 parcels to. And tingin ko hindi ko napapakita sa inyo yung pag-unboxing nito. Kasi ang laman nito ay puro Charmee lang. Limang puro <laughs> Charmee. And limang puro water bottle, yung insulated mug, and isang toothpaste. Yun lang guys, yun talaga ang laman lang yan. Kasi yun lang in-order ko lately. Kasi yun lang yung okay na i-check out pa, tsaka kailangan talaga din namin. Pwede ko siguro pakita sa inyo yung na-unbox na. Pero baka bukas na rin yun. Ito na ang dinner namin guys. Medyo nakakalungkot lang kasi tumapon yung gravy ng chicken. Sabi daw kasi malayo yung kinuhanan nitong delivery namin ng SNR. Kasi yun ang binibigay ni SNR, yung malapit dito ayaw niya magpa-order dahil siguro sa voucher. And ayan na siya guys lahat. Total of 727 lang ang binayaran ko sa order na to. Ang masaya lang dito, hindi ko kailangan magluto. Pahinga ko guys. Happy Friday!
Ito yung parcel na pinakita ko sa inyo kahapon, tas may mga dumating din today. So, total of 15 na parcels, lahat-lahat yan from yesterday and today na delivery. Puro non-food na lang kasi yan na lang talaga nagagamitan ng voucher na cap at 150 and cap at 100. So, yung insulated mug, cap at 150. And then, yung mga napkin, cap at 100 naman yan. Kaya dalawa lang ang check out ko. And then, itong toothpaste, alam ko cap at 100 din to. So, ito naman ang sinusulit ko guys, yung napkin ng mga bata din. Hanggang nakukuha ko siya ng may discount. Sayang din naman kasi gagamit at gagamitin naman talaga nila yan. Kaya everyday nag-check out din ako ng Charmee basta meron ako nakikitang nagla-live. May pahabol pa si Shopee. May dineliver pang tatlong parcel. Ang laki nitong isa, <laughs> no? Itong dalawa, tingin ko toothpaste to. And then itong isa, ito na yung pillow na bless you. Ito na yung pillow na in-order ko. Sumubok muna ako. 369 to. Mamaya pakita ko sa inyo yung tsura. Sana okay siya. Kasi pag okay siya, balak ko umorder pa ulit. Ito na yung in-order naming pillow, guys. Ayan siya. Hilton Hotels and ano? Hotels and Resorts. Quality pillow daw to. This one is 369 lang. 469 original na price niya. Pero nagamitan namin ng 100 off. Tapos free shipping pa to. Kaya pag okay siya, medyo plan kong mag-order pa sana. Tapos paghiwa mo, daddy, nahiwa mo yung pillow, no?
Imagine.
Daddy, legs mo! Talaga itong taong to. Uy, lumaki ka agad! <laughs>
Okay na. Pagpag ko para lumaki.
Di ba hinahayaan pa yan na para mag-fluff?
Supposedly.
Mga 24 hours yata yun eh. Hayaan mo muna siya lumaki. So, ayan naman siya. Patingin. Malambot. Okay naman yung lambot.
Parang walang laman pa eh.
Parang wala <laughs> naman. I-flop mo muna. Siyempre, galing pang impit na impit eh. Ayan. Ayan na siya, guys. Hopefully, okay siya. Yan lang itong in-unbox namin. Tapos yung Colgate. Tsaka toothpaste pala. Yung Close-Up pala yung brand na nakuha namin. Lagay mo nga. Patingin nga. Yan lang. Okay naman siya.
Hindi. <laughs> Hindi.
Hindi. Parang di maganda.
Ewan ko lang. We'll see later.
We'll see later kung magpa-flop pa siya, no? And ito na yung lechong kawali na pinakita ko sa inyo yung pinressure cook namin kahapon ni Daddy. And the air fry lang namin siya for 40 minutes at 190 degrees.
Check kung maganda na siya.
Ito na yung lechon kawali, guys. Yung niluto ni Daddy. Ilang minutes mo ito niluto to?
40 halos. Ay, 45?
Ito. Patingin. Show me. Tingin. Oh, juicy pa. Tapos narinig niyo ba yung crunch kanina pag ano niya? Ayun lang, pinapatalo lang sa table.
Tanggal ko na nga yung buto eh. Init.
Ganito guys, maghiwa ang napapaso. Andito pa rin yung gumagawa guys nung ano, pang sa gym ni Daddy. Anong oras na din? And pagod na pagod na rin ako mag-meal prep. Pagod na kami lahat. It's a very, very tiring Sunday. Pero sa mga few days naman, mas less na siguro yung trabaho after ng meal prep. Ayan na. See?
Daddy, gawin mo yung ginawa ko.
Oh, tanggal.
So, ayan na guys.
Ay, tanggal. Ba yan?
Wow, dami natatanggal. Wow, dami natatanggal. Dami natatanggal bigla. Kinakain bigla. Ayan na guys yung lechon kawali. Ang sarap at ang luto. Sige nga, oh, pukpukin mo na. Tapos ganun, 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 ganun ang kutsilyo. Oh, di ba? Pwede maghasa ng ano, ng itak dito. So, ayan guys, kain tayo. Ito dinner namin tonight. Tsaka rice. Tapos, yung iba mga ginawa namin, bukas magka-curry kami. Bahala na, pakita ko naman sa inyo buong week kung kailan namin kakainin yung mga pinrep ko today.